Inanunsyo ng Regional Alternative Child Care Office at National Authority for Child Care na maaari na nilang iproseso ang mga legal na adoption sa Rehiyon siyete at sa buong bansa. Ito ay alinsunod sa R A number eleven six four two na mas kilala sa tawag na Domestic Administrative Adoption and Alternative Child Care Act na nagsasaad ng tamang proseso para sa legal na pag-aampon ng mga bata upang maiwasan ang mga mapanlinlang na gawain tulad ng pagbebenta online ng mga bata na siyang pangunahing layunin upang maiwasan ang pagkalat ng mga iligal na aktibidad. Ayon kay Attorney Jewel J. Fomer Alberca, Legal Officer two ng N A C C at R A C C O, na mas mabilis ang proseso ng adoption kung ito ay naaayon sa administrative process at hindi mag-adapt lang ng hindi dumadaan sa proseso. Ito rin ay alinsunod sa pangamba na mayroon pa rin mga naitalang child laborers sa mga lansangan ng Cebu City, kaya't nagbigay sila ng babala sa publiko kung may makikita ay maaari sila makipagtulungan sa pamamagitan ng pag-ulat sa mga ito sa mga otoridad. Ibinunyag din ni Geraldine Mendoza, Social Welfare Officer three ng R A C O seven, na sinisikap nilang makikipag-ugnayan sa iba pang opisyal na gobyerno para palakasin ang awareness. Gayon din ang ibang mga problema hinggil sa kaligtasan ng mga bata, kabilang ang online baby selling na iniimbestigahan na rin ng National Authority Child Care. Dagdag pa niya na mayroon silang tinatawag na foster care kung saan maaaring tumugon ang nasabing tanggapan sa mga pangangailangan ng mga bata kung hindi sila mabibigyan ng maayos na pangangalaga ng kanilang mga magulang. Batay sa datos na pinakita ng R A C C O seven na mayroong kabuang sixty-eight foster children sa ilalim ng foster care sa rehiyon.
The Domestic Administrative Adoption and Alternative Child Care Act. So pursuant to this law, N A C C, or the National Authority for Child Care, together with its regional offices, the Regional Alternative Child Care Offices, or the R A C Os, are created. So mainly, the objective of this law is to al- allow for or to provide for, uh, less costly or inexpensive and simpler uh, domestic administrative adoption process and alternative child care.
Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Jonah Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!